Hindi maitatanggi na marami sa ating mga bayani hindi lang magigiting kundi matatalino rin at mataas ang pinag-aralan. Pero pagdating sa aspetong ito, sino nga ba sa kanila ang pinaka nakaaangat? Ang pambansang bayani kaya natin na si Doktor Jose Rizal?
Kung ang pagbabasihan natin ay yung dami ng degree daw na tinapos at nakuha, no? At yung mga grado sa eskwelahan, sinasabi lang marami na si Rizal na yung pinakamatalino. Pero again, pag tiningnan natin, binalikan inanalisa, halimbawa, yung mga grado ni Rizal, hindi naman talaga ito yung nangunguna doon sa Ateneo.
Mayroon din daw kumukwestiyon sa edukasyon ng ating pambansang bayani. Hindi naman daw kasi natapos ni Rizal ang kursong pilosopiya sa Universidad ng Santo Tomas dahil lumipat siya sa medisina.
Hindi naman talaga marami ang tinapos na kurso nitong si Rizal. Uh, gaya ng binanggit ko, no? Uh, hindi niya natapos yung kanyang uh, pilosopiya doon sa U S T. Uh, nag-shift ito ng medisina, hindi rin niya ito inatapos. Pagkatapos ay pumunta siya doon sa Europa, nag-aral doon, at ang pinag-aralan niya, pinagpatuloy yung medisina. Pero dun sa dulo ng kanyang pag-aaral, mayroon siyang hindi talaga na-meet na requirement.
Kaya naman sa opinyon ng ilan, pagdating sa usapin ng katalinuhan, maaaring mas angat daw kay Rizal ang ibang mga bayani, gaya na lang na itinuturing na utak ng Katipunan, si Apolinario Mabini.
Itong si Mabini ay uh, nag-aral, no, doon kay Valerio Malabanan doon sa, sa Batangas. Si Valerio Malabanan, eh, kilala ito na, na, na guro doon, doon sa, sa, sa Batangas. In fact, maraming mga heroes ang, ang ano nito eh, ang, ang tinuro nito. Isa diyan si Malvar, no? Tapos nag, nagtapos ito sa Letran. Pagkatapos kumuha ito ng college degree o university education doon sa U S T at tinapos na rito yung kanyang law.
Pero maski pala ang itinuturing na pinakamatalinong bayani, nauugnay din sa kontrobersya. I wonder, totoo kaya na ang ikinamatay ng binansagang dakilang lumpo? Sexually transmitted disease daw o S T D? Para malaman ang sagot, mahalagang alamin muna ang kwento ng kanyang buhay. Ikalawa sa walong magkakapatid si Apolinario. Ang kanyang ina nagtitinda sa palengke, habang magsasaka naman ang kanyang ama. Sa kabila ng kahirapan, nagawa ni Apolinario na makapagtapos ng abogasya.
Pero saan nga ba nanggaling ang kwento na nagka-S T D raw si Apolinario? Ito nga ba ang dahilan ng kanyang pagkalumpo? At maging ng kanyang kamatayan?
Ayon sa historian na si Lito Nunag, masigla ang buhay binata noon ni Apolinario.
Oh, si Mabini ay uh, masigla, party person, oo. Uh, etong pagkakaroon daw niya ng syphilis o S T D ay hindi ito totoo, no? Uh, ginawa itong chismis ng panahong ito noong mga kalaban niya doon sa politika.
Posible kayang nakuha ni Apolinario ang sakit na ito sa iba't ibang mga babae na kanyang nakasalamuha? Pero taliwas sa napag-aralan ng historian din na si Bernie Carganilla, seryoso at hindi raw mahilig sa mga salo-salo si Apolinario. Dala nga naman daw ng kahirapan, mas ipinagpapauna raw nito na magtabi para sa kanyang gastusin sa pag-aaral.
Iniuugnay din sa pagkakaroon umano ni Apolinario ng S T D ang kanyang pagiging matulungin. Minsan daw kasi may isang babae na humihingi ng saklolo dahil sa nagwawalang kabayo. Tinulungan daw ito ni Apolinario at sa pagpigil niya sa kabayo, natalsikan daw siya ng tubig na dulot ng pagpadyak nito. Dito raw niya nakuha ang sakit.
Na nabasa siya. Para bang leptospirosis. Meron ka makukuha mga sakit kasi sa tubig eh. So, so mula doon na naging S T D, dahil ba lang may tinulungan isang babae, S T D na.
Mayroon ding nagsasabi na para mabayaran si Apolinario ng isa sa kanyang natulungan, ibinigay nito ang kanyang anak na babae sa ating bayani para katulungin.
Marami siyang natulungan eh. Eh kung merong tradisyon na ang binabayad nung pinagkakautangan, eh anak, anak na babae, parang sa'yo na yan, magiging kasambahay mo yan. Doon nila winan plus one. Pero tinanggihan ni Mabini yun eh.
Pero I wonder, alin nga ba sa mga kwentong ito ang totoo? Inalam namin yan mula mismo sa apo ni Apolinario, si Frederick Mabini. Nasa ikatlong henerasyon na ng mga Mabini si Frederick. Ang kanyang kalololohan si Agapito, kapatid ni Apolinario. Tulad ng istorya ni si Bernie Carganilla, kumbinsido si Frederick na ang kanyang lolo Apolinario seryoso at hindi mahilig sa pakikipaghalubilo. Para nga lang daw matustusan ang pag-aaral ng dakilang lumpo, kinailangan daw nitong mamasukan sa paaralan bilang tagalinis.
Mahirap kasi siya eh. Hindi niya kaya yung konting luxury sa buhay na makipaghalubilo sa mga kaklase niya na mas may kaya kaysa sa kanya. Mas gugustuhin pa niya at mas ginusto niya na yung mga panahon na dapat ay ginugugol niya sa pakikipaghalubilo sa mga kaklase niya ay gugulin niya na lang sa pag-aaral.
Ngunit isang tagpo sa buhay ni Apolinario ang maaaring kumiliti sa ating isipan.
Kwento ni Frederick, muntik na palang hindi makadalo ng graduation ceremony itong si Mabini dahil sa kakapusan, ang damit at sapatos daw niya hindi napaghandaan.
May dumating na isang kalesa sa tapat ng bahay nila, no? Na bumaba ang driver at may dala-dalang mga damit para maisuot niya sa graduation. At kaya lang siya nagkaroon ng pagkakataon dumalo sa graduation dahil may nagbigay sa kanya ng kasuotan. At yung nagbigay sa kanya ay isang babae na hindi niya na maalala, ipinaglaban niya sa isang kaso.
Ang pagkakakilanlan ng babae nanatiling lihim kahit mismo kay Apolinario. Binalikan din namin ang tala ng pagsusuri ng mga eksperto sa buto ni Apolinario noong eighteen ninety. Ang lumalabas na resulta, kolera at hindi S T D ang kanya ikinamatay. Nakuha niya ang kolera matapos niyang uminom ng gatas ng kalabaw. Hindi pa raw kasi uso noon ang pasteurization o pagpapakulo ng gatas para patayin ang mikrobyo nito. Kaya posibleng kontaminado ang kanyang nainom. Kaya ang kontrobersya ng pagkakaroon niya umano ng sakit na ito, isinasara na namin. Pero I wonder, saan nga ba nanggaling ang mga paninirang ito patungkol kay Mabini?
Ano yun eh? Paninirang puri yun ng mga dayuhan. Kasi nga may pag-aaral yung mga manggagamot. Kasama na nga yung sina Doctor Pujante. Sa kanilang pagsasaliksik, sa kanilang pag-aaral, polio, sakit ni Mabini. So walang batayan yung S T D.